Ang North-South Commuter Railway, NSCR, ay isa sa pinakamalaking proyekto ng imprastruktura sa kasaysayan ng bansa na layuning baguhin ang sistema ng pampublikong transportasyon sa Luzon. Ang proyektong ito ay pinamumunuan ng Department of Transportation, DOTr, at Philippine National Railways, PNR, na layuning magbigay ng mabilis, moderno, at maaasahang biyahe mula sa Pampanga hanggang Laguna. Sa haba nitong mahigit 147 kilometro, ang NSCR ay inaasahang mag-uugnay sa mga probinsya ng Central Luzon, Metro Manila, at Calabarzon, na magpapabilis sa paggalaw ng mga tao at produkto sa rehiyon. Ang proyektong ito ay binubuo ng tatlong pangunahing bahagi. Una, ang PNR Clark Phase 1, na nag-uugnay sa Tutuban sa Maynila hanggang Malolos sa Bulacan. Ikalawa, ang PNR Clark Phase 2, na mula Malolos papunta sa Clark International Airport sa Pampanga. At ikatlo, ang PNR Calamba Segment, na mula Metro Manila hanggang Calamba, Laguna. Kapag natapos na ang buong linya, magkakaroon ng kabuoang 35 istasyon, at maglalakbay ang mga tren sa bilis na hanggang 120 kilometro bawat oras. Dahil dito, ang dating halos 3 oras na biyahe mula Calamba hanggang Clark ay maaari nang matapos sa wala pang 2 oras. Ang layunin ng NSCR ay hindi lamang mapabilis ang biyahe kundi mabawasan din ang matinding trapiko sa Metro Manila. Araw-araw, libo-libong manggagawa at estudyante ang nagbibiyahe patungong Maynila mula sa mga kalapit probinsya. Sa kasalukuyan, umaasa sila sa mga bus, jeepney, at kotse na dumaraan sa EDSA at iba pang pangunahing lansangan. Ngunit sa pagsisimula ng NSCR, marami sa kanila ang maaaring magpalit sa mas mabilis at maayos na sistema ng tren. Bukod dito, makakatulong din ito sa pagpapababa ng polusyon dahil mas kaunting sasakyan ang gagamit ng kalsada. Ang proyekto ay may malaking suporta mula sa mga internasyonal na institusyon gaya ng Japan International Cooperation Agency, JICA, at Asian Development Bank, ADB. Ang mga ito ay nagbibigay ng pondo at teknikal na tulong upang matiyak na ang NSCR ay makakasunod sa mataas na pamantayan ng kaligtasan at kalidad. Ang mga tren ay gawa sa Japan, kilala sa kanilang world-class na railway technology. Moderno at komportable ang disenyo ng mga bagon, may air conditioning, CCTV, at espesyal na lugar para sa mga senior citizen at persons with disabilities. Sa aspeto ng trabaho at ekonomiya, ang NSCR ay inaasahang lilikha ng libo-libong trabaho sa konstruksyon at operasyon.
Mula sa mga inhinyero, manggagawa, hanggang sa mga driver at maintenance personnel, libo-libong Pilipino ang makikinabang dito. Magdudulot din ito ng paglago sa mga lungsod na dadaanan ng linya dahil inaasahan ang pagdami ng negosyo, establishmento, at real estate development. Ang mga lugar na dating malayo sa Maynila ay magiging mas madaling puntahan, kaya tataas ang kanilang halaga at oportunidad sa trabaho. Isang mahalagang bahagi rin ng proyekto ang pagsasaayos ng mga estasyon upang maging maayos, ligtas, at maginhawa ang karanasan ng mga pasahero. May mga itinatayong intermodal terminals na mag-uugnay sa tren, bus, at iba pang transportasyon. Halimbawa, ang estasyon sa Blumentritt at EDSA ay magkakaroon ng koneksyon sa LRT at MRT upang madali ang paglilipat ng mga pasahero. Ganito rin sa Clark Station na direktang mag-uugnay sa paliparan. Sa ganitong paraan, mabubuo ang isang integrated transport system na makakabawas sa abala at gastos sa biyahe. Malaking hamon sa proyekto ang mga isyu sa right-of-way, lalo na sa Metro Manila kung saan maraming bahay at establishmento ang kailangang ilipat. Gayunpaman, tiniyak ng pamahalaan na ang mga maaapektuhan ay bibigyan ng sapat na kompensasyon at relokasyon. May mga programa para sa social housing at kabuhayan upang hindi sila mawalan ng tirahan o hanap buhay. Bukod dito, tinitiyak din ng DOTr na ang konstruksyon ay sumusunod sa environmental standards upang hindi makasira sa kalikasan. Sa kasalukuyan, patuloy ang konstruksyon ng iba't ibang bahagi ng NSCR. Ang ilan sa mga segment ay malapit nang matapos, tulad ng Tutuban–Malolos section na inaasahang bubuksan sa mga susunod na taon. Ang buong proyekto ay target na makumplito bago matapos ang dekada, na magiging simbolo ng bagong panahon ng modernisasyon sa transportasyon. Kapag ito ay ganap ng operational, inaasahan na mahigit kalahating milyong pasahero araw-araw ang makikinabang dito. Ang proyekto ay hindi lamang simbolo ng pag-unlad kundi isa ring hakbang tungo sa mas sustainable na kinabukasan. Sa paggamit ng tren bilang pangunahing transportasyon, makakatulong ito sa pagbawas ng carbon emissions at paggamit ng fossil fuels. Hinihikayat din ng pamahalaan ang publiko na suportahan ang ganitong uri ng proyekto na nagbibigay ng benepisyo hindi lang sa ekonomiya kundi sa kapaligiran at kalidad ng buhay. Sa kabuuan, ang PNR North-South Commuter Railway ay isang konkretong patunay na ang bansa ay patuloy na umuusad patungo sa makabagong sistema ng transportasyon. Isa itong pangmatagalang solusyon sa problema ng trapiko, polusyon, at kakulangan ng maayos na biyahe.
Habang patuloy na isinasagawa ang proyekto, unti-unti nitong binabago ang pananaw ng mga Pilipino sa pampublikong transportasyon, mula sa luma at mabagal na sistema tungo sa moderno, efficient, at world-class na serbisyo. Sa pagtatapos ng proyekto, tiyak na magiging mas maginhawa, mabilis, at maayos ang paglalakbay ng bawat Pilipino, mula Pampanga hanggang Laguna, at ito ay magiging isa sa mga pinakamahalagang pamana ng modernong panahon sa bansa.